Dahil na hostage si Ellie kaya gusto ni Haru na iligtas ito ngunit hindi pa natatapos ayusin ng matandang musika ang espada niya. Kailangan na kasi niyang magmadali dahil wala na silang oras pero hindi naman niya pwedeng madaliin ang panday dahil matagal na palang hindi nakakapag-ayos ng espada at matanda na rin kaya nahihirapan ito. Higit labinlimang taon na kasi at bukod pa nito ay karaniwang tumatagal ng isang araw ang pag-aayos ng sirang espada ngunit sa kanya ay tatapusin lang ng panday ng isang oras. Nag-aalala na siya para kay Ellie ngunit hindi rin makakatulong sa kanya ang pagiging mainipin at magmadali dahil kung wala ang espada niya ay hindi rin niya magagawang matalo si Lance na gumagamit rin ng espada at may kapangyarihan ito. Kailangan lang maghintay at magtiwala ni Haru sa panday dahil ginagawa nito ang lahat para makaabot siya sa takdang oras. Nakaisip kasi ang matanda na lagyan ng matibay na core ang espada niya para hindi masira ulit dahil kung matibay na ang core nito ay hinding-hindi na ito masisira pa. Balik sa nakaraan, naabutan nila ang isang lugar kung saan nawasak ang mga gusali at ang mga bahay naman ay nasunog at ang responsable nito ay ang mga demon card. May isang tao ang humihinga pa at tinawag si Haru. May importante pala itong sasabihin kay Haru tungkol sa ama nito na si Gale. Alam kasi ng tao ang dahilan kung bakit umalis ang ama ni na Haru na si Gale sa isla ay upang hanapin ang Rave at hindi pala sila pinabayaan ng kanilang ama. Labinlimang taon na kasi ang nakalipas simula nang iniwan sila at umalis ang kanilang ama sa isla ito ay para hanapin ang Rave upang pabagsakin ang demon card ng tuluyan. Naintindihan na ni Haru ang dahilan kung bakit iniwan sila at nagsakripisyo ang kanilang ama dahil sa paghahanap sa Rave ngunit pati rin pala ang ina nila ay iniwan din. Pero kailangan kasi nilang intindihin dahil kung gagawa pa ng mga masasama ang mga demon card na makakasira sa bayan ay maraming bata ang mawawala ng kanilang pamilya at malulungkot ang mga ito. Kailangang magdesisyon ni Haru kaya lumapit siya kay Flo. Balik na sa kasalukuyan, malapit na ang oras at malapit na ring matapos ang espada ni Haru. Dumako naman tayo sa batang musika na ngayon ay sumugod mag-isa, dahil wala pa si Haru at inisip rin niya na baka peke ang matanda at hindi maayos ang espada. Ngunit nakita siya ng tagabantay ni Lance kaya wala na siyang pagpipilian kundi ang labanan na lang ng mag-isa ang mga ito habang hinihintay niya si Haru. Dahil marunong makipaglaban ang batang musika ay hindi ito nahihirapan sa mga bantay kahit mag-isa lang siya. Pumasok naman ang eksena sa loob, naiinip si Ellie kaya naisipan nito na maglaro sila ng word game pero hindi siya pinansin ni Lance. Nagsalita si Ellie tungkol sa laro ngunit nagalit si Lance at hindi nagustuhan ang pagiging maingay niya kaya humingi na lang siya ng paumanhin. Nagsalita si Lance kung naintindihan ba niya ang sitwasyong pinasok niya ngayon, nagrason naman si Ellie na naiinip kasi siya, kaya nag-offer na lang si Lance na tatapusin na lang ito. Nagsalita si Ellie na hindi ito ang pinangako niya, sinabi kasi ni Lance na maghintay ito ng dalawang oras. Ngunit para kay Lance pareho lang naman ang kinalalabasan nito, ngayon man o mamaya dahil siya at ang Rave Master ay papatayin rin niya. Hindi naman natakot si Ellie at sinabi pa niya na hindi madaling matalo si Haru. Nang marinig ito ni Lance ay natuwa ito at gusto ng pagpira-pirasuhin si Haru. Nakapasok naman sa loob ang batang musika at agad nitong napakawalan si Ellie. Napansin at naalala naman siya ni Lance, ngunit sinabihan lang niya ito na malibog at pumunta lang siya para bawiin si Ellie. Tinanong ng batang musika si Ellie kung may ginawa bang kalibugan si Lance sa kanya Pero nagsinungaling si Ellie na hinawakan ang dibdib nito na ikinagulat naman niya. Nagalit si Lance baka kasi makasuhan siya ng pambabastos kaya binawi na lang ni Ellie ang sinabi. Walang pake si Lance sa batang musika at ang hinahanap lang niya ay ang Rave Master. Dumating naman si Mister Beast na walang alam sa nangyari, nang dumating kasi siya ay nakita na lang niya na nakabulagta na ang lahat ng tauhan sa labas. Nakita ni Mister Beast ang dalawa kaya ito ang pinagbintangan niya habang tinanong naman siya ni Lance kung saan ito galing. Hindi naman makapagsalita ng diretso si Mister Beast dahil sa takot na mapalo na naman ito ng sinturon. Walang maintindihan si Lance sa mga pinagsasabi ni Mister Beast kaya pinatigil na lang niya ito at inutusan na tapusin na lang niya ang batang musika. Gagamitin ni Mister Beast ang cranky niya kaya pinakuha ito sa tauhan habang nagparinig naman sa kanya ang batang musika na kailangan pa pala niyang talunin ang mataba na ikinagalit naman ni Mister Beast. Ang salitang mataba pala ay bawal kay Mister Beast, inasar pa lalo ng batang musika si Mister Beast kaya nagalit na ito ng husto. Sa sobrang galit ni Mister Beast, kahit mag-iba ang isip ng batang musika at pupurihin siya ngayon ay huli na ang lahat ayon sa kanya, ngunit hindi pala gagawin ng batang musika ito. Nag-switch on na ang cranky ni Mister Beast at ipapakita raw niya kung paano makitungo ang isang cranky boy. Malakas pala ito dahil kayang pagpira-pirasuhin ang katawan ng isang tao kung matatamaan nito. Ngunit ang tanong kung makakatama ba dahil madali lang iwasan at mabagal kasi ang galaw niya. Kahit gumagamit pa ng cranky si Mister Beast ay pinaglalaroan lang ito ng batang musika at tinatrato na parang bata na ngayon ay humihingal na dahil sa pagod. Bumalik na ang eksena ni Haru, nagsumikap ang matanda na matapos ang espada habang minamadali naman ito ni Haru kaya sinabihan siya ng matanda na huwag maging mainipin. Nagsalita si Haru na kung wala kasi ang espada niya hindi niya matatalo si Lance ang Beast Sword. Sumagot naman ang matanda na kaya nga tinodo na niya ang lahat para dito. Hanggang ngayon hindi pa rin natatamaan ni Mister Beast at nagkabutas-butas na lang ang sahig sa ginawa niya kaya natatamad na makipaglaban sa kanya ang batang musika. Nabigla naman sila nang tapusin ni Lance si Mister Beast, naiinip na pala ito at sinabing tapos na ang kanilang oras. Nagulat ang batang musika dahil tauhan niya ito, ngunit para kay Lance walang halaga ito sa kanya kaya nagsalita ang batang musika na parang nabubulok na ang utak nito. Nagsalita si Lance na nakatikim na rin ng sariwa ang espada niya at natutuwa siyang patayin ang batang musika. Balik naman sa dalawa, sampung minuto na lang ang natitira ni Haru kaya inisip niya na bilisan ng matanda dahil malapit na ang oras. Nagsalita ang matanda sa nakaraan, namuhay pala ito ng masaya kasama ang pamilya niya bago ito tumigil sa pagiging panday, ngunit nagsimula ang kanyang desperasyon nang ginawa niya ng espada si Lance. Pinatay kasi ni Lance ang buong pamilya niya gamit ang ginawang espada kaya nabigla si Haru. Hindi matanggap ng matandang musika na ang ginawa pa niyang espada ang siyang papatay sa kanyang pamilya kaya umiyak na lang ito habang nalungkot naman sina Haru at Flo sa nangyari. Humingi ng paumanhin ang matandang musika, ngunit ngayon ay natapos na rin sa wakas ang espada ni Haru at agad niya itong binigay para makaalis na sila. Masaya si Haru at sinabi pa na ito ay mahusay. Humiling ang matandang musika na sirain ang sumpa ng espada para makamove on na siya. Nagsalita si Haru na ang pag-aayos ng espada ay tungkulin ng panday at mahusay siya na lumaban. Sinabi pa ni Haru na simula ngayon, siya naman at tungkulin niya bilang ang Rave Master, maaasahan na tatapusin niya ito. Bago nila umpisahan ang laban, nais po muna nilang mag-like kayo, subscribe at pindutin niyo po ang notification bell.
Nagtanong ang batang musika kung tapos na ba, dahil magsisimula na sila habang ipapakita naman ni Lance ang kapangyarihan ng Beast Swords niya. Kinontra naman ng batang musika ang ginawa ni Lance dahil alam na kasi niya na ilusyon lang ito, ngunit lumitaw si Lance sa gilid niya at bahagya siyang nahiwa nito. Napagtanto naman ng batang musika na ang ginawa palang ilusyon ni Lance ay sinadya upang hindi siya makita nito. Matagal na simula nang maramdaman ng batang musika ang masusugatan habang tiningnan ni Lance ang relo kung anong oras na. Nagtanong ang batang musika kung ano ba ang ginagawa nito dahil halos hindi pa nga nagsisimula ang kanilang laban at magtotodo na siya sa pagkakataong ito. Ngunit nagsalita si Lance na bago yon ay may gagawin muna siya, kaya nagulat ang batang musika kung anong gagawin nito habang sinabihan naman siya ni Lance na kaya bumukas ang sugat niya ay dahil sa pagsigaw at tanga ito. May pagkamaselan pala itong si Lance at maagap pagdating sa oras kaya pagpatak ng alas singko ay nilapitan nito si Ellie at tangkang papatayin na niya. Tinanong ni Ellie kung nagbibiro lang ba ito habang naiingayan naman si Lance sa batang musika dahil matagal na kasi niyang hinihintay ang sandaling ito, ang sandaling makahiwa siya ng isang tao. Tatapusin na sana ni Lance si Ellie ngunit sumigaw si Ellie at tinawag si Haru para iligtas siya. Sakto namang dumating si Haru na sa taas pa na isipang dumaan at napigilan ang espada ni Lance sabay tanong kay Ellie kung okay lang ba ito. Nagsalita si Ellie na late na siya habang napatanong na lang ang batang musika sa kakaibang entrance niya. Nagulat naman ang tauhan ni Lance sa espada ni Haru at paano raw siya makakahampas gayong napakalaking espada nito. Bumubuelo naman si Haru at malakas nitong hinampas ang espada kaya napaatras si Lance habang hindi makapaniwala ang tauhan na napatalsik ang espada ni Lance. Naging masigla naman ang batang musika nang makita niya si Haru. Sinabi naman ni Lance na kanina pa siya naghihintay sa kanya. Sumama naman si Flo kaya masaya si Ellie at nagpasalamat nito habang hindi naman mapapatawad ni Haru si Lance dahil sa nilagay niya sa panganib si Ellie. Nagsalita si Lance tungkol sa sikat na Ten Commandment Sword ni Haru habang gusto naman ng batang musika na siya ang lumaban kay Lance dahil hindi siya nakaramdam ng saya matagal na, at ayaw nitong pakialaman siya. No way naman ang sagot ni Haru kaya nabigla ang batang musika. Nagsalita si Haru na dapat niyang talunin ito para kay Musika, nangako kasi siya sa panday na tatalunin niya ito o di kaya ang espada niya ang siyang tatalo nito. Nagsalita si Lance kung ano ba ang pinagsasabi nila dahil tatapusin din naman niya ang mga ito kaya hindi sila dapat mag-alala. Sumugod si Haru kaya sumigaw ang batang musika na huwag magmadali, ngunit nung mapigilan ni Haru ang espada ni Lance ay nawala ang ilusyon kaya nagulat ang batang musika. Sa tuwing ihahampas pala ni Lance ang espada niya ay may nilalang na lumilitaw. Sinabihan pala si Haru ng panday na musika, na kung hindi niya maihahampas ng buo ang espada ay walang lumilitaw na ilusyon. Hindi naman makapaniwala si Lance, naintindihan naman ng batang musika na kaya pala agad pinigilan ni Haru mula sa ibaba gamit ang espada niya. Nagsalita si Haru na kung mapipigilan niya ang espada mula sa paghampas pa ibaba ng ganap hindi na nito magagamit ang panlilinlang. Natuwa naman si Lance at napag-aralan pala siya nito ng mabuti, kaya tinanong niya si Haru kung alam ba talaga nito lahat ang tungkol sa espada niya. Nagliwanag naman ang espada ni Lance kaya nagulat si Haru sa nangyari, hindi kasi inihampas ni Lance ang espada ngunit lumitaw pa rin ang ilusyon. Nagsalita si Lance na ito pa lang ang simula nila at ngayon tatapusin na niya ito ng sigurado. Sa pagtatapos makikita natin ang malaking dragon na lumitaw sa likod ni Lance kaya nabigla si Haru.